Ay nindot nga laaganan diri nga libre. Oh, tapad-tapad din ning mga resort diri. Diha tong Rio de City, ambot asa tong Blue Ivy diri. Nindot din lang sapa diri uy. Oh, tugnaw kayo. Lami kay maligo nga libre. <laughs> Gikan na may saka og dinagsaan. So og plan pa niyo nga maligog sapa. Guman yung saka dito, pwede ra mo diri. Nga libre, walay entrance. Oh, langoy-langoy si Bibi Big Boy to. Ay, murag post ni dito. Ay, murag post pre. Oh?
Pinoyan ba?
Pinoyan dito. Nga dyan. Kuha na drainage. Diri ang Blue Ivy. Ay upat ka resort diri nga pwede laagan. Kita na yung sapa sa silong. Nindot kay pre no? Uy, pati bugnawa ng tubiga ba? Manila ang sapa. Perte ka tinaw. Tinaw kayo ang sapa bay. Ang lamig-lamig. Saan namang entrance ni pre? Oh, na ah. Oh, diri na lang may maligo okay, walay bayad diri. Aba. So gikan din mi na saka sa dinagsaan. Oh. Ay, pwede liguan diri. Diri na lang may maligo. Oh, pagkanindot. Lalo po kay pre, uy. Oh. Puro murag masuyop ka diri dapita pre. Oh. Ay sulog ba oh. Suyopon ka diya. Oh, dito na lang ta.
Dito ta dito.
Oh.
Okay ra?
Oh. Hindi ra. Ah, dinhi sapa nga pwede maliguan nga libre diri. Diri ta pre oh.
Ha?
Ah, diri oh. Oh, kapais na ani oh.
Ayos kay ni diri. Oh, dinhi lang sapa diri. Ah, pwede maliguan.
Magsaka. Ligo, bro, libre oh.
Oh, libre.
Bayad.
Libre. <laughs> Libre, nakalibre na, pre. Oy, bayad ba no? <laughs> Oh, lami adri, guys. Uy, oh, refreshing kayo. Oh, kami kay maligo diri. Di lang kayo kuan. Di lang kayo. Kalami. Lami kay maligog libre nga sapa. Diri sa Rio de Siete. Diri sa kuan. Banay-banay. Live ta ka, pre. Guys, ay nindot nga laaganan diri nga libre. Oh, tapad-tapad din ning mga resort diri. Diha tong Rio de City, ambot asa tong Blue Ivy diri. Anong dot nilang sapa diri oy. Oh, tugnaw kayo. Lami kay maligo nga libre. <laughs> Gikan na may saka og dinagsaan. So og plan pa niyo nga maligog sapa. Guman yung saka dito, pwede ra mo diri. Nga libre, walay entrance. Oh, langoy-langoy si Bibi Big Boy to. Nay murag post ni dito. Ay, murag post, pre. Oh?
Pinoyan ba?
Pinuyan dito. Nya dyan, kuha na drainage. So drainage na di diri. May kay watag gisuyop. Oh, watag suyupon. Sapa. Woo! Pagkalami.
Ang kalable.
<laughs> Lovely kayo, walay bayad. Oh, di pagbilin ra na mo diyan mo ang mga gamit diha.
Oh, diyan na ta naligo motong falls. So, ulit nami. Sulit, sulit. Sulit ang mga ligo, guys, kay wala mi ka bayad og entrance. Eh nahurot na mo ang kuan. Kwarta pang saka dito sa Dinagsaan. Kay 250 kayo ang saka. Nindot kong sapa eh. Na diya Spikas Resort pud na diya. Na kani ang Rio de City. Nya dito sa taas mo to ang Blue Ivy. Daghan kay kag malaagan diri. Nya, mao lang to. Bye-bye.